Mabilis ang palitan ng liderato sa Senado. Kahapon siya, ngayon iba na. Walang permanente, walang katiyakan. Pero tandaan mo, hindi tao ang may hawak ng kapangyarihan. Sabi sa Book of Daniel, chapter 2, verse 21, siya nakakapagpabago ng kapanahunan, naglalagay at nag-aalis ng mga hari sa luklukan. Siyang nagbibigay ng karunungan sa matatalino at kaalaman sa may pang-unawa. Ang Diyos ang may huling pasya, hindi ang boto, hindi ang politika, kundi ang kanyang kalooban. Huwag tayong umasa sa mga politiko. Sa Diyos natin ilagay ang ating pag-asa. Huwag tayong mangamba sa mabilis na pagbabago, sapagkat may isang hari na hindi kailanman natatanggal, isang leader na hindi napapalitan. Si Jesus ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Sa mundo, ang liderato ay pabago-bago. Pero sa langit, ang Diyos ay nananatiling pareho. Kahapon, ngayon, at magpakailanman. God bless po. Always remember, Jesus loves you.